Hello mga sis, nandito na naman ako dahil nga walang pasok ang iyong mga alaga ko kaya nagbakasyon kami dito ng 2 araw. Bago kasi kami pumunta dito mga sis, kahapon kasi namili kami ng mga damit at saka yung mga pabango. Binilhan kasi ako ng amo ng pabango at saka mga damit. Ganyan kami pag magbakasyon. Dapat may remembrance kung saan kami pumupunta. 2 beses na kami nakapunta dito sa Riyadh dati. Sa mga bukid-bukid kami. Siguro nagsawa yung amo ko kaya pumunta kami dito kasi ito nga ang trip ng amo ko dito sa Boulevard Studios to dito mga sis. Dito sa mismong Riyadh City. Riyadh City to dito mga sis. Napakaganda mga sis. Ayun po mga sis na pumunta kami sa Boulevard na studio. Kasi nga po, pauwi na kami bukas kaya kailangan namin na maggala muna para ma-enjoy namin yung 2 araw. Kasi nga po, bakasyon. At saka sobrang nice talaga dito mga sis. Alam niyo kung bakit. Kasi yung bang ma-homesick ka, yung homesick mo, tapos mawala kasi nga marami kang taong nakikita, tapos marami din siyang mga Pinoy. Pag makakita ka kasi ng Pinoy na nandito sa abroad, parang ang saya-saya mo, yung parang nasa Pinas, feeling mo nasa Pinas ka. Oo, tapos marami din siyang mga mga sis, mga banda. Iba-ibang banda dyan mga sis. Mula sa hapon hanggang 4 a.m. sa umaga ang close dyan. Sabi ko sa'yo, buong magdamag ka, naka-enjoy dyan. Kasi hindi po yan mawala ng tao. Dahil po sa sobrang dami ng tao dyan, magdamag ang mga tao dyan. Yung mga banda, yung mga yung nagpapalaro, magdamag po yan sila mga sis. Kasi nga po, siguro trabaho nila eh, yan eh, boulevard yan eh. Kung sa Pinas may boulevard, dito may boulevard din. Kaya sabi ko sa'yo yung nakikita niyong swimming pool, pag kumanta yan sa gabi, nag-ano po yan, yung parang nagsasayaw yung tubig sa swimming pool. Grabe, sobra talagang ganda. Alam niyo mga sis, kahit pagod ka na pumunta dito, matanggal talaga mga sis kasi ma-enjoy ka hindi lang sa panunood mo, kundi ma-enjoy ka rin sa mga pagkain dahil kagabi, grabe yung kain ko. Iba-iba yung kinakain ko, kaya tuloy pag-uwi na sumama yung tiyan ko. Ayan Inday, anong kinakain ng alaga mo? Kakain ka rin. Ayan tuloy sa'yo.